Hello, good morning guys. So, mayroon akong natanggap na notification. <clears throat> Ito naman yung bagong uh, modus ng mga hackers ngayon guys. So, iba ang logo na ginagamit nila. Dati kung na-notice nyo sa ibang mga content creator na nag-post, nag-share sila sa, kanil- sa kanilang mga uh, timeline na ang logo ng mga hackers is yung Facebook, di ba? Ngayon, iba naman ang ginamit nila nga logo. Uh, ito yun, uh, makikita niyo, uh, Meta Business Suite. So, yun ang ginagamit nila. So, nag-message sila sa akin. Doon sila nag-message sa, sa notification. So, ito guys, huwag niyong paniwalaan ito. So, bago na naman ang logo nilang ginamit. So, ito guys is, ano ito, mga hackers yan. So, huwag niyong paniwalaan yang, yung mga um, logo na yan is, ano yan, nag-drop sila ng link. So, nakikita nyo dyan, nag-drop sila ng link. Huwag niyong i-click ang link. Basahin, pwede nyo basahin yan, pero huwag kayong maniwala dyan. Uh, ibang modus yan ng mga hackers yan. Kasi yung mga hackers, no, alam naman natin, di ba, may clue na tayo, no? Yung mga modus nila, no, doon sila nag-notify na sa mismong, ano, sa notification. Uh, dati, hindi sila nag-notify. Doon sila mag-message sa messenger ng page natin or kung sa inyong uh, profile messenger ninyo. So, ngayon, ang ginagamit ko is page yun. So, hindi ko na, uh, tin- tino-turn off ko na yung professional profile ko guys kasi gusto ko ng privacy. Doon na lang ako sa Facebook page. So, mag-ingat po tayo. Baka uh, mayroon kayong manotice na mag-message sa inyo na ito ang ang hitsura ng bago nilang logo, no? So, ito lang muna ang ika-share ko sa inyo guys. Thank you. Have a good one.